May mga gabi na tahimik ang buong bahay pero ang isip ko, parang may bagyong hindi humihinto. Hawak ko ang wallet kong halos walang laman, puro resibo, walang pera, utang dito, utang doon. Kaibigan, pamilya, bangko, lahat sila may habol. At sa bawat patak ng ulan sa bubong, may tanong na paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Bakit ako? Akala ko noon, malas lang ako. Akala ko, ang yaman ay para lang sa mga pinanganak na masuwerte. Pero isang gabi, habang tinititigan ko ang sarili kong pagod na mukha sa salamin, may maliit na boses sa loob ko na nagsabi, hindi pera ang nawala sa'yo, paniniwala. At doon nagsimula ang lahat. Alam mo yung pakiramdam na parang nilulubog ka ng utang, yung kahit anong diskarte mo parang mas lalo kang nalulunod, naiintindihan kita, pinagdaanan ko rin iyan. Hindi lang sa bulsa ang bigat, kundi sa dibdib. Bawat tawag ng kolektor, bawat mensahe ng bangko, parang paalala ng kahihiyan. Parang sinasabi sa'yo ng mundo, hindi ka sapat. Pero teka, paano kung sabihin ko sa'yo na may mga taong nagsimula rin sa utang, minsan mas malala pa, pero natutong gumamit ng isang master plan na hindi tinuturo sa paaralan, hindi mo makikita sa mga ads at siguradong hindi ibabahagi ng mga taong gustong manatili kang mahirap? Ito ang plano ni Napoleon Hill. At hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kung paano mo tinitingnan ang sarili mo. Isipin mo ito. Bakit may mga Pilipinong nagsimula sa wala, pero ngayon malaya na sa utang, samantalang may mga may trabaho araw-araw pero laging kapos? Ang sagot ay nasa isip. Hindi ito magic, hindi ito scam. Ito ay disiplina, isang paraan ng pag-iisip na kayang basagin ang mga limitasyong itinuro sa atin ng lipunan. At kung mananatili ka hanggang sa dulo, ipapakita ko sa iyo kung paano mo magagamit ang parehong prinsipyo na ginamit ng mga unang milyonaryong Pilipino, kahit wala kang P one ipon ngayon. Dahil ang totoo, hindi pera ang puhunan sa pag-angat. Pananampalataya. Naalala mo ba yung sandaling parang gusto mo nang sumuko? Yung kahit anong gawin mo, parang hindi pa rin sapat. Ako rin, dumaan diyan. May mga araw na gusto ko na lang tumingin sa langit at sumigaw, kailan matatapos to? Pero alam mo kung kailan nagsimulang magbago ang lahat? Noong tinanggap kong hindi pera ang solusyon, kundi pag-iisip. Isang araw, habang naglalakad ako pauwi galing trabaho, pagod na pagod, nakita ko ang sarili ko sa salamin ng isang tindahan parang wala ng sigla. Tapos bigla kong naalala yung sinabi ni Napoleon Hill sa librong Think and Grow Rich. Ang isip ng tao ay kayang lumikha ng anumang bagay na kaya niyang paniwalaan. Tumigil ako sa gitna ng kalsada. Napaisip ako, paano kung totoo nga yon? Paano kung lahat ng utang ko, lahat ng kahirapan, ay bunga lang ng mga paniniwalang hinayaan kong manirahan sa isip ko? Doon nagsimula ang aha moment ko.
Simula noon, tuwing gigising ako, inuulit-ulit ko sa sarili ko. Hindi ako alipin ng utang. Ako ang may kontrol sa isip ko. At alam mo, sa una parang walang nagbabago, pero habang tumatagal napansin ko, nag-iiba ang kilos ko, pati mga desisyon ko. Ganito pala yung tinatawag ni Hill na autosuggestion, ang paulit-ulit na pagprograma ng isip hanggang maniwala ka na. Parang buto na unti-unting tumutubo. Hindi mo agad makikita, pero habang patuloy mong dinidiligan ng paniniwala, lumalakas. May mga gabi na pagod na pagod ako, pero sinasabi ko pa rin sa sarili ko, lalaya ako, lalaya ako. At isang gabi habang nakahiga ako, biglang pumasok sa isip ko ang ideya ni Hill tungkol sa definite purpose, ang malinaw na layunin sa buhay, kasi sabi niya, sino ang may bakit, makakahanap ng paano. Naisip ko, oo nga. Lagi kong sinasabi gusto kong maging malaya sa utang, pero bakit ko nga ba gustong maging malaya? Para lang gumaan ang buhay? O para magkaroon ng pagkakataong tumulong sa pamilya ko, makapagbigay, makapagbago ng buhay ng iba? Doon ko unang naramdaman ang apoy. At nang nagkaroon ako ng malinaw na bakit, nagbago ang lahat. Hindi na ako basta nagtatrabaho para mabuhay, nagtatrabaho ako para sa layunin ko. Napansin mo ba yun minsan? Kapag may malinaw kang dahilan, kahit pagod ka, tuloy pa rin. Kasi hindi na siya tungkol sa pera, tungkol na siya sa pagkatao mo. Pero hindi madali. Dumaan ako sa mga sandaling gusto kong sumuko. Dumating yung mga taong tatawanan ka, mga taong may crab mentality. Sasabihin nila, aba, nagbago ka na ah. At ngingiti ka lang, kasi alam mo, oo, nagbago ka na talaga. Pero sa loob mo, may laban. Kasi ang pinakamahirap talunin ay hindi ibang tao, kundi sarili mong dating paniniwala. May isang gabi, halos hindi ako makatulog. Tanong ako ng tanong sa sarili ko, totoo ba ito? Kaya ko ba talaga? Baka nag-aaksaya lang ako ng oras. At doon ko narinig ang boses ni Hill sa isip ko, ang pananampalataya ay ang tanging antidote sa pagdududa. Kaya ginawa ko ang isa sa pinakamalakas na disiplina sa buhay ko, ang ritual ng pananampalataya. Tuwing umaga bago buksan ang cellphone, pipikit ako at sasabihin, naniniwala ako na ang isip ko ay magnet ng kasaganaan. Ang lahat ng kailangan ko ay darating sa tamang oras basta patuloy akong kumikilos. Simple lang, pero araw-araw kong ginagawa. Parang pag-ehersisyo sa kaluluwa. At alam mo, may nangyari. Hindi biglaan pero dahan-dahan. Nagbago ang mga pagkakataon sa paligid ko. May tumawag, inalok ako ng bagong trabaho. May nagbayad ng utang, may kaibigang nag-share ng ideya sa negosyo. Hindi ito magic. Ito ang tinatawag ni Hill na Law of Attraction through Faith in Action, pananampalatayang may kasamang gawa.
Kasi kung pananampalataya lang pero walang disiplina, panaginip lang yan. Pero kung may disiplina at tiwala ka sa sarili mo, unti-unti kang itataas ng buhay. Naramdaman ko yung kaibahan. Noong una, lagi kong iniisip kung magkano pa ang kulang. Pero ngayon, iniisip ko kung paano ako makakadagdag ng halaga. Yan ang tunay na pagbabago mula sa pag-iisip ng kakulangan papunta sa pag-iisip ng kasaganaan. Minsan kailangan mo lang magtiwala na may ginagawa ang mundo para sa'yo. Kahit hindi mo pa nakikita, gumagalaw na ang mga bagay sa likod ng eksena. Tumigil ka muna sandali. Huminga. Isipin mo lahat ng utang, lahat ng bigat, lahat ng pagod. At ngayon, sabihin mo sa sarili mo, hindi ako susuko. Ang isip ko ang aking kayamanan. Kasi totoo yan. Ang pinakaunang yaman ng tao ay hindi pera, kundi kung paano siya mag-isip. At kung natutunan mong kontrolin ang isip mo, kaya mong kontrolin ang direksyon ng buhay mo. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay disiplina. Araw-araw, kahit maliit, kahit simpleng hakbang. Kasi sabi nga ni Hill, ang tagumpay ay bunga ng mga maliliit na disiplina na inuulit araw-araw. Kaya ngayong gabi bago ka matulog, isulat mo sa papel. Ano ang tunay mong layunin? Bakit mo gustong maging malaya sa utang? Ano ang isang maliit na hakbang na kaya mong gawin bukas? Isulat mo, dahil kapag isinulat mo ang pangarap mo, nagsisimula nang maniwala ang isip mo na totoo ito. At bukas pagbangon mo, gawin mo yung isang hakbang na yon, kahit gaano kaliit. Dahil bawat kilos, bawat dasal, bawat paniniwala, unti-unting binabago ang tadhana mo. Ang master plan ni Hill ay hindi sikreto ng mga mayaman. Ito ay paalala para sa mga tulad nating nanggaling sa hirap na may kapangyarihan pala tayong baguhin ang ating isip at sa huli, baguhin ang ating buhay. Ang utak mo ang tunay na kayamanan. Huwag mong hayaang iba ang magdikta kung ano ang kaya mong maging. Isang umaga habang tumatama ang unang sinag ng araw sa bintana, napansin ko na may kakaiba. Hindi na ako gumigising na may bigat sa dibdib. Hindi na ako kinakabahan sa bawat tunog ng cellphone. Baka may naniningil na naman. Tahimik, malaya. Parang huminga ulit ang kaluluwa ko. Hindi ko man agad napansin, pero dahan-dahan na akong nagbago. Hindi na ako yung taong takot sa utang, takot sa bukas. Ako na yung taong may direksyon, may layunin, may pananampalataya. At doon ko unang naramdaman ang kapayapaan ng isip. Yung pakiramdam na kahit hindi mo pa nakikita ang buong daan, tiwala kang tama ang tinatahak mo. Sa labas pareho pa rin ang mundo. May trapiko, may ingay, may bayarin, pero sa loob ko tahimik kasi alam kong hawak ko na ang manibela ng buhay ko. Madalas kong maalala ang unang gabi na halos maiyak ako sa takot.
Ngayon, kapag naiisip ko yon, ngumingiti na lang ako. Kasi kung hindi ko pinagdaanan yon, hindi ko mararamdaman ang ganitong kasaganaan ngayon, hindi lang sa pera, kundi sa isip at puso. Ang utang na dati kong kinakatakutan, naging guru ko. Tinuruan akong maging matatag, magtiwala at umasa. Napaisip ako minsan, ito pala ang sinasabi ni Hill na mastermind, hindi lang grupo ng mga negosyante o milyonaryo, kundi mga taong piniling magkaisa sa iisang enerhiya ng pag-asa. Nagsimula akong lumapit sa mga taong may parehong layunin. Hindi na ako nakikinig sa mga humihila pababa. Nakisama ako sa mga taong nagtutulungan, nagtataasang parang mga bituin sa iisang langit. At doon ko nakita ang tunay na kahulugan ng bayanihan ng isip. Kasi kapag nagsama-sama ang mga taong may layunin, may pananampalataya at may pag-asa, nagiging imposible ang hindi magtagumpay. May mga araw pa rin na sinusubok ako ng buhay. May mga pagkakamali, may mga hakbang na mali. Pero ngayon, alam ko na, hindi ito kabiguan kundi hakbang lang papunta sa mas matatag na bersyon ko. Kasi sabi ni Hill, bawat kabiguan ay may buto ng tagumpay kung marunong kang tumingin. Kaya kapag may problema ka ngayon, kaibigan, huwag mong tanungin kung bakit ito nangyari. Tanungin mo kung ano ang itinuturo nito. Baka kasi yan ang daan mo palabas ng utang. Baka yan ang paalala ng sansinukob na malapit ka ng magbago. Tumigil ka muna sandali, huminga, pumikit. Isipin mo ang sarili mong malaya sa utang. Nakangiti, magaan, walang takot. Isipin mo yung araw na babayaran mo ang huling utang mo at sasabihin mo sa sarili mo, tapos na. Malaya na ako. Ano ang mararamdaman mo? Siguro luha ng tuwa. Siguro tahimik ng ngiti. Siguro panalangin ng pasasalamat. Pero higit sa lahat, mararamdaman mo yung kapangyarihang dati mo ng taglay, pero ngayon mo lang natuklasan. Kasi totoo, hindi mo kailangang maging iba para maging milyonaryo. Kailangan mo lang matutunang maging ikaw, yung ikaw na naniniwala, nagsisikap at hindi sumusuko. Ang master plan ni Hill ay hindi tungkol sa pagiging mayaman para magyabang. Ito ay tungkol sa kalayaan. Ang kalayaang mamuhay ng may direksyon, dignidad at diskarte. At ngayon, kaibigan, hawak mo na ang susi. Kapag nagsimula kang mag-isip na parang mayaman, kahit piso lang ang laman ng wallet mo, nagsisimula ng magbago ang mundo sa paligid mo. Kasi ang kasaganaan ay hindi dumarating sa taong naghihintay, kundi sa taong handa.
Kaya simula ngayon, huwag mo nang itanong kung kailan ka yayaman. Itanong mo kung handa ka na bang magbago. Dahil yan ang tanong na tunay na nagbubukas ng pinto. Ngayon, tumingin ka sa paligid. Bawat bagay na hawak mo, bawat hininga, bawat pagkakataon, yan ay paalala na hindi pa tapos ang kwento mo. Ang mga utang mo, babayaran mo rin. Ang mga pangarap mo, mararating mo rin. Pero higit sa lahat, ang taong dati mong inaalipin ng takot, magiging simbolo ng pag-asa sa iba. At kapag dumating ang araw na may lalapit sa'yo, pagod, puno ng utang, halos sumuko, ngingiti ka at sasabihin, naiintindihan kita, pinagdaanan ko rin yan, pero may paraan, may master plan, at nagsisimula ito sa loob mo. Ngayon, magpasalamat ka, hindi dahil mayaman ka na kundi dahil nagising ka na. At sa paggising mong yon, nagsimula ang tunay mong tadhana, dahil ang kasaganaan ay hindi hinihintay, nililikha, at ang bagong ikaw ay handa ng lumikha. Kaya kung naramdaman mo ito sa puso mo, huwag mong hayaang mawala. Sabihin mo sa sansinukob ngayon, handa na ako, handa na akong maging malaya. At kung handa ka ng lumakad kasama ang mga taong naniniwala sa parehong pananampalataya at layunin, sumali ka sa ating komunidad, ang ating mastermind, kung saan ang pananampalataya ay nagiging aksyon at ang layunin ay nagiging tadhana.